Maligayang pagdating. Ikinagagalak kitang makilala.
Ikinagagalak kitang makita. Ako si Royal Master Kim Hia na namumuhay ng masigla at matagumpay dahil sa Atomy. Lalo ko pang tinatanggap at binabati ang mga unang beses na dumalo rito ngayon. Sigurado akong pagkatapos ng oras na ito, maiisip ninyo na, ah, tama lang at pumunta ako rito. Labindalawang taon na ang nakalipas mula nang una akong pumunta sa seminar na ito, bagamat iba ang lugar noon. Noon, ang ate ko na sobrang nahumaling sa mga produkto ng Atomy ay niregaluhan ako ng mga kosmetiko. Nang subukan ko, napakaganda ng produkto, pero napakamura. Ano kaya ang dahilan nito? Dahil sa patuloy kong pag-usisa, napadpad ako rito sa seminar. Ngayon na inaalala ko, naging turning point pala yon sa buhay ko. Bago ako nagsimula sa negosyo ng Atomy, tulad ng karamihan sa inyo, nagsimula rin ako sa pagtatrabaho sa opisina at pagpasok sa mundo ng propesyonal na buhay. Mga limang taon na rin akong nagtatrabaho noon at bagamat naging komportable at pamilyar na ako, bata pa lang ako ay pinangarap ko ng kumita ng malaki para mapaligaya ang nanay at lola ko. Pero napagtanto kong mahirap pala iyong tuparin. Kaya naisip ko, baka mas malaki ang kikitain ko kung magnenegosyo ako. Kaya inisip ko, baka sakaling kumita ako ng pera kung magnenegosyo ako. Kaya ginamit ko lahat ng nakuha kong separation pay at nag-loan pa ako ng malaki, tapos nagtayo kami ng kaibigan ko ng coffee shop. Ano kaya ang nangyari? Oh, bakit parang alam nyo agad? Oh, oo, gaya ng inaasahan, dahil wala akong karanasan at nagtipid pa ako. Mali pa ang napili kong lokasyon. Kaya pagkatapos ng isang taon, naging parang balon na walang laman na kahit ibenta ko, walang gustong kumuha. Dahil doon, para masolusyonan yon, nagsimula akong magtrabaho sa insurance sales. Sinubukan kong magbenta ng insurance para kumita ng pambayad sa renta ng tindahan. Pero kahit na wala na ang tindahan ko, dalawampung taon pa rin akong nagtrabaho sa insurance sales. Hindi dahil bagay sa akin ang sales o dahil sobrang saya nito kaya ko iyon ginawa. Bakit kaya ganon? Alam na ninyo lahat. Oo. Dahil kailangan kong magbayad ng utang na nakuha ko mula sa tindahan, kinailangan kong magtrabaho sa sales, kaya dalawampung taon akong nagbenta. Habang nagtatrabaho ako bilang empleyado, negosyante at sales agent, hindi ko namalayan na nasa kalagitnaan na ako ng aking apatnapung taon. Nagpakasal ako, nagkaroon ng anak, at sa abot ng aking makakaya ay nagsikap akong mabuhay at maitaguyod ang pamilya. Ngunit tuwing may malalaking o maliliit na okasyon sa pamilya o kapag may mga mahihirap na sitwasyon, hindi talaga nawala ang pag-aalala ko sa pera. At habang papalapit na ako sa kalagitnaan ng aking apatnapung taon at nagsisimula ng lumaki ang pag-aalala ko tungkol sa aking buhay, pagreretiro pagkatapos ng aking karera, biglang may isang bagay na lumitaw na parang bulalakaw. Ano kaya yon? Oo, yun ay walang iba kundi ang Atomy. Biglang lumitaw ang Atomy na parang bulalakaw at doon ko nakilala ang negosyo ng Atomy. Sa totoo lang, dahil dalawampung taon na akong nagtatrabaho sa sales, maraming tao mula sa iba't ibang network marketing companies ang nag-alok sa akin ng negosyo.
Sinubukan ko rin ang mga produkto nila at masasabi kong may kompetisyon at magagamit naman ang mga ito, pero hindi ako naakit dahil ang laging iniaalok sa akin ay mga health supplements at cosmetics. Hindi ko naman talaga naisip na kailangan ko ng health supplements o cosmetics. Parang hindi ko rin naramdaman na sulit o kaakit-akit ang presyo para bumili ulit. Pero sa negosyo ng Atomy, wala talagang nag-alok o nag-imbita sa akin. Gayunpaman, nung sinubukan ko ang mga produkto, maganda sila at mura pa. Nagtaka ako kung bakit mura, kaya inusisa ko at doon ko nakita na sobrang kaakit-akit pala nito. Una sa lahat, mga bagay din naman ito na binibili ko sa ibang supermarket gamit ang sarili kong pera. Kaya naisip ko kailangan ko lang palitan ng Atomy ang supermarket na pinupuntahan ko. At pangalawa, talagang naramdaman ko ang ganda ng presyo at kalidad. Ah, kung ganoon, kung ipapaalam ko lang ito sa mga tao, dahil narinig ko na rin naman ang tungkol sa network. Baka pagkatapos ng sampung taon, makakatanggap ako ng mga dalawang daang libong piso kada buwan bilang parang pensyon? Dahil sa ideyang yon, nagpasya akong gawin ang Atomy bilang sideline at ngayon, labindalawang taon na akong nagpapatuloy sa negosyo. Ang Atomy na negosyo ay talagang mga produktong kailangan at ginagamit ng lahat, kaya't buong kumpiyansa ko itong inirerekomenda sa mga tao. Dahil kahit sino ay pwedeng magsimula at magtagumpay dito nang walang anumang kondisyon, ipinakilala ko ang Atomy sa mga tao sa paligid ko ng may buong tapang. Habang dumarami ang mga consumer at negosyante, nakapasok ako sa one hundred million Annual Income Club at pagkatapos ay sa two hundred million Leaders at Royal Leaders Club. Salamat po. Ang dahilan kung bakit ko nakilala ang Atomy na negosyo ay dahil talaga sa ate ko. Kung hindi ako niregaluhan ng ate ko ng mga kosmetiko, hindi ko sana nakilala ang Atomy. Kahit ano paman ang nararamdaman ng mga unang beses na dumalo dito ngayon, dahil sa taong iyon kaya ninyo nakilala ang Atomy. Kung pipiliin ninyong pasukin ang negosyong ito, sa palagay ko, ang mga taong iyon ay magiging tunay na mahalaga at dapat pasalamatan. Noong nakaraang buwan, pumunta ako sa malayong Turkey para magbigay ng lecture. Nagpunta ako sa Turkey at sa totoo lang, nag-lecture ako at hindi nag-iisa, sumama ako sa mga C E O ng partner namin. Siyempre, hindi lang naman ako nag-lecture doon. Nag-lecture ako, nagbigay ng suporta at naglakbay din kami. Alam ko na kayang-kaya ninyong magbayad para makapag-abroad, pero hindi ba pangarap ninyo na makapagtrabaho at makapaglakbay ng sabay? Ako rin, nakasama ko ang mga partner ko sa pagtatrabaho at paglalakbay, at noong nakaraang taon ay nakapunta ulit ako sa Turkey at nakapunta rin ako sa Mongolia. Noong mga panahong iyon, kasama ko rin ang aming partner na boss at naglakbay kami habang nagtatrabaho. Para sa mga mahilig maglakbay, sana subukan ninyo talaga ang Atomy business.
Sa tingin ko, ang Atomy business ay nagbibigay ng kakaibang karanasan na hindi mo mararanasan sa karaniwang paglalakbay. Ako nga pala, hindi naman talaga ako mahilig maglakbay. Pero habang naglalakbay ako, talagang nakakaramdam ako ng kasiyahan at nakikilala ko pa ang napakaraming tao. At kapag nagkikita kami, ano ang pinag-uusapan namin? Napupunta kami sa usapan tungkol sa mga pangarap. Habang pinag-uusapan namin ang mga pangarap, napakasaya ng mga sandaling iyon. Ngayong taon at pati na rin sa susunod na taon, iniisip ko na mas marami pa akong mapupuntahan at mas marami pang tao ang makikilala ko habang ipinapakilala ang Atomy at ginagawa ang Atomy business. Dahil sa ate ko, nakilala ko ang Atomy, kaya ipinangako ko sa sarili ko na sa ika-anim na pung kaarawan ng mahal kong ate, ako mismo ang maghahanda ng isang engrandeng party para sa kanya sa ibang bansa. Ayon sa life scenario na isinulat ko, sampung taon na ang nakalipas noong nagsisimula pa lang ako sa Atomy, nitong nakaraang Enero ay ginanap ang ika-anim na pung kaarawan ng ate ko. Kaya para sa ika-anim na pung kaarawan, kasama ang aming ina at buong pamilya, nagplano kami ng biyahe papuntang Nha Trang, Vietnam. Salamat po. Pakiramdam ko kung hindi dahil sa Atomy, halos imposibleng mangyari ang ganitong klaseng event para sa akin. Dahil sa Atomy, nagkaroon ako ng pagkakataon na makapaglakbay kasama ang aking mahal na pamilya at ang mas maganda pa, ang ate ko na dati ay gustong-gusto lang ang mga produkto. Pero sinasabi niyang, hindi ko kayang gawin ang Atomy business kahit kailan hindi ko magagawa, ay nagbago ng isip tatlong taon na ang nakalipas nang makita niyang nagtagumpay ako at ngayon ay kasama na niya ang dalawa niyang anak na babae na nasa kanilang thirty sa pagnenegosyo ng Atomy kasama ko. Ah, oo. Salamat po dahil magkasama kaming magkakapatid at mga anak niya sa negosyo. Tuwing nagkikita-kita kami, napupuno kami ng pag-asa at mga pangarap para sa hinaharap, kaya't napakasaya ng aming mga oras na magkasama. Mga kaibigan, sa Atomy, ang kailangan lang ay palitan ninyo ang inyong mga pang-araw-araw na produkto sa Atomy Mall ng walang anumang kondisyon at subukan ninyo lang ng walang alinlangan. Kung ilalaan ninyo ang inyong oras at sigasig, kahit sino ay maaaring magtagumpay dito. Para sa mga unang beses na dumalo rito ngayon at sa mga patuloy pang nagsasaliksik tungkol sa Atomy, hinihikayat ko kayong pag-aralan ito ng mabuti at seryoso at sunggaban ninyo ang pagkakataong ito upang tiyak na magtagumpay. At dito ko natatapusin ang aking pambungad na pagbati. Maraming salamat po.